So guys, oh, tibig. Yung kinuha ko kanina, try natin kainin kung malalason. Hindi naman nakakalason. Ay guys, may tibig dito. Aray ko naman, Brownie. Tatry natin kumain kung totoo, kung mamamatay o hindi. <laughs> Kukuha ko ng isa. <laughs> Oh my God, pikit mata. Hindi! Kinakain talaga to. O, ganito nga, oh. Oh, ganyan ang laman niya. Kaso wala siyang juice. Bakit hindi siya ma-juice? Try natin dito. Ba't hindi matamis? <laughs> Dapat to ano eh, nagkakatas-katas siya. <laughs> Peke, hindi. Totoong tibig yan.
Kaya rin ang kumain yan. Baka yan ay walang
Makuha pa tayo ng isa. Baka hilaw yung nakuha. Ang dami guys, oh. Ay, wala talaga siyang katas. Ba't ganun? Yung sa YouTube may katas. Oo nga.
Brownie. Brownie.
O, parang tuyo na yung tibig. Dami.